Magandang araw po sa lahat. Alam niyo ba na hindi lang 12 ang mga apostoles ni Kristo, kundi 14? Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, comment, at subscribe. Maraming salamat. Ang 14 na apostoles ni Kristo ay mahalagang mga tagasunod na pinili ni Jesus upang ipalaganap ang kanyang mga turo at magpatuloy ng kanyang misyon pagkatapos ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ang mga apostoles ay nagmula sa iba't ibang antas ng pamuhay, ngunit sila ay pinag-isa ng kanilang pananampalataya at dedikasyon kay Jesus. Sa pamamagitan ng kanilang pagsusumikap at sakripisyo, ang mensahe ng Kristyanismo ay naikalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kabilang sa mga kilalang apostoles ay sina Pedro, Juan, Santiago at Pablo, na bawat isa ay may natatanging papel sa paghubog ng unang komunidad ng mga Kristiyano. Ang kanilang mga kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya hanggang sa kasalukuyan. Ang 14 na apostol ni Jesucristo ay binubuo ng orihinal na 12 apostol kasama si Pablo o Saul at si Matias, na humalili kay Judas Iscariote matapos siyang magpakamatay. Narito ang detalyadong paliwanag tungkol sa bawat isa, pati na rin kay Pablo at Matias ayon sa Biblia. Number 1, Simon Pedro, Simon Peter. Background, siya ay isang mangingisda mula sa Bethsaida at kapatid ni Andres. Kilala siya bilang Pedro, na nangangahulugang bato. Mateo 16:8. Siya ay pangunahing tagapagsalita ng mga apostol at unang pinuno ng iglesia sa Jerusalem. Siya ay kilala sa pagtanggi kay Jesus ng 3 beses bago ang pagpapako sa krus, ngunit kalaunan ay naging matapang na tagapagtanggol ng pananampalataya. Kamatayan, ayon sa tradisyon, siya ay ipinako ng patiwarik sa Roma. 2. Santiago na anak ni Zebedeo. Background. Siya ay kapatid ni Juan at anak ni Zebedeo. Sila ay tinatawag na mga anak ng kulog. Marcos 3. Manggawa, isa siya sa mga pinakamalapit na alagad ni Jesus at isa sa tatlong saksi ng pagbabagong anyo ni Jesus. Kamatayan, siya ang unang apostol na martyr, pinugutan ng ulo ni Haring Herodes Agrippa I. 3. Juan na kapatid ni Santiago. Background. Kapatid ni Santiago at anak ni Zebedeo. Siya ay itinuturing na alagad na minamahal ni Jesus. Sumulat siya ng Ebanghelyo ni Juan, tatlong sulat, 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan, at Aklat ng Pahayag. Kamatayan, ayon sa tradisyon, siya ang huling namatay sa mga apostol at namatay ng natural na kamatayan sa Efeso. Number 4, Andres background, kapatid ni Simon Pedro at mangingisda rin. Mga isa sa unang tinawag ni Jesus na maging apostol, Juan 1:40-42. Ayon sa tradisyon, ipinako siya sa isang krus na hugis ekis sa Patras, Greece.
5. Felipe, mula sa Bethsaida tulad nina Pedro at Andres. Magawa. Isa sa mga unang tinawag ni Jesus, 1:143, kilala sa kanyang tanong kay Jesus sa huling hapunan, 1:48-9. Ayon sa tradisyon, ipinako siya patiwarik sa Hierapolis. 6. Bartolome, kilala rin bilang Nathanael, Mga Gawa, isa sa mga unang nakilala ni Jesus at inilarawan ni Jesus bilang isang tunay na Israelita. Gama 1. Kamatayan, ayon sa tradisyon, siya ay binanatan at pinatay sa Armenia. Remin Sever. Thomas, background, kilala rin bilang Doubting Thomas dahil sa kanyang pag-alinlangan sa muling pagkabuhay ni Jesus. 1:20, nang bumangon si Jesus, si Thomas ay nanggaling sa India upang mangaral. Kamatayan, ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Chennai, India. 8. Mateo, background, isang maniningil ng buwis na naging apostol. Mga gawa, sumulat ng Ebanghelyo ni Mateo. Kamatayan, ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Ethiopia o Persia. 9. Santiago James na anak ni Alfeo, background, kilala rin bilang Santiago ang Maliit. Ayon sa tradisyon, siya ang may akda ng aklat ni Santiago sa Bagong Tipan. Ayon sa tradisyon, siya ay binato at pinalo ng pamalo hanggang sa mamatay sa Jerusalem. 10. Tadeo, background, kilala rin bilang Judas na anak ni Santiago. Magawa, hindi gaanong kilala ang kanyang buhay at gawa, ngunit ayon sa tradisyon, siya ang may akda ng sulat ni Judas sa Bagong Tipan. Kamatayan, ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Persia kasama si Simon ang Cananeo. 11. Simon ang Simon the Zealot, isang miyembro ng grupong makabayan na tinatawag na Zealots. Mga gawa, ayon sa tradisyon, siya ay naglakbay upang mangaral sa iba't ibang lugar. Kamatayan, ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Persia kasama si Tadeo. 12. Judas Iscariot, background, ang apostol na nagtaksil kay Jesus sa halagang 30 pilak, Mateo 26:14-16. Kilala sa kanyang pagtaksil kay Jesus na nagdulot ng pagkakapako sa krus. Ayon sa Biblia, siya ay nagbigti matapos niyang maramdaman ang matinding pagsisisi. 3. 3. Bertin, Matias. Background, pinili upang humalili kay Judas Iscariote matapos itong magpakamatay. Mga gawa 1, bagaman hindi gaanong nabanggit sa Biblia ang kanyang mga gawain, siya ay naging bahagi ng 12 apostol. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa Sebastopol at iba pa ay nagsasabing siya ay pinatay sa Jerusalem. Fourth round.
Pablo, background, kilala rin bilang Saul ng Tarsus. Dati siyang taga-usig ng mga Kristiyano bago siya magbalik loob. Ngawan. Isa sa pinakakilalang apostol dahil sa kanyang malawakang pangangaral at pagsusulat. Sumulat siya ng maraming aklat sa Bagong Tipan, kabilang ang mga taga-Roma, 1 at 2, mga taga-Korinto, at iba pa. Kamatayan. Ayon sa tradisyon, siya ay pinugutan ng ulo sa Roma sa ilalim ng pamamahala ni Emperador Nero. Buod, ang 12 apostol kasama si Matias at Pablo ay nagkaroon ng napakahalagang papel sa paglaganap ng Kristyanismo. Ang kanilang mga buhay at kamatayan ay nagpapakita ng kanilang matinding pananampalataya at dedikasyon sa kanilang misyon. Sa kabila ng kanilang pagkaiba-iba sa pinagmulan at personalidad, silang lahat ay naging instrumento sa pagpapalaganap ng mabuting balita ni Jesus Kristo. Ang pagkabilang ni Matias at Pablo sa mga apostol ni Kristo ay may mahalagang dahilan at konteksto sa kasaysayan ng Kristyanismo. Narito ang isang malalim na paliwanag kung bakit at paano naging apostol sina Matias at Pablo. Matias, ang halili ni Judas Iscariote, pagpili ng halili. Pagkatapos ng pagkakanulo ni Judas Iscariote at kanyang pagpapakamatay, nagkaroon ng kakulangan sa bilang ng mga apostol. Ayon sa mga Gawa 1:50-26, si Pedro ay nagsalita sa harap ng mga tagasunod ni Kristo upang ipaliwanag ang pangangailangan na pumili ng kapalit ni Judas. Si Pedro ay humalaw ng pahayag mula sa aklat ng mga awit, Awit 69:25 at 198, na nagmumungkahi na ang posisyon ni Judas ay dapat kunin ng iba. Kwalipikasyon ng pumalit. Isa sa mga pangunahing kwalipikasyon ng magiging kapalit ay dapat siyang naging saksi sa buong ministeryo ni Jesus mula sa kanyang pagbibinyag hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Ito ay mahalaga dahil ang apostol ay may tungkulin na maging saksi sa pagkabuhay na muli ni Jesus na siyang pangunahing balita ng Ebanghelyo. Proseso ng pagpili. May dalawang kandidato na iniharap, si Matias at si Jose na tinatawag na Barsabas, na kilala rin bilang Justo. Ang proseso ng pagpili ay sa pamamagitan ng pagdarasal at pagsasagawa ng palabunutan, casting lots. Ang palabunutan ay isang karaniwang paraan sa Lumang Tipan upang malaman ang kalooban ng Diyos. Sa ganitong paraan, ipinakita ng mga apostol ang kanilang pananampalataya na ang Diyos ang pipili ng karapat-dapat na tao. Ang palabunutan ay nahulog kay Matias at siya ay idinagdag sa 11 apostol. Kahalagahan ni Matias. Ang pagkakahirang kay Matias ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapanumbalik ng 12 apostol na kumakatawan sa 12 lipi ng Israel. Ang bilang na 12 ay simboliko at mahalaga sa pagtatag ng bagong Israel na siyang simbahan. Ang pagdagdag kay Matias ay napanumbalik ng kabuuan ng grupo ng mga apostol na mahalaga sa kanilang misyon na ipalaganap ang Ebanghelyo.
Ang apostol sa mga Hentil. Pagbabagong loob ni Pablo. Si Pablo na dating kilala bilang Saul ay isang masugid na taga-usig ng mga Kristiyano. Siya ay isang Pariseo, masugid sa kanyang pananampalataya sa Judaismo at sa batas nito. Ayon sa mga Gawa 9, siya ay naglakbay patungong Damasco upang hulihin ang mga tagasunod ni Jesus. Subalit sa kanyang paglalakbay, siya ay nagkaroon ng isang dramatikong karanasan. Isang liwanag mula sa langit ang nagningning at isang tinig ang nangusap sa kanya. "Saul, Saul, bakit mo ako inuusig?" Ito ay walang iba kundi si Jesus. Dahil sa karanasang ito, nabulag si Saul ng 3 araw. Misyon ni Pablo pagkatapos ng kanyang pagbalik loob at pagkapagbalik ng kanyang paningin sa pamamagitan ni Ananias, si Pablo ay naging isang masigasig na tagapagtanggol ng pananampalataya ni Kristo. Siya ay kilala bilang apostol sa mga Hentil, Mga Gawa 9:15, mga taga-Roma 11:13. Ang kanyang misyon ay natatangi sa kadahilanang siya ay tinawag upang ipahayag ang ebanghelyo sa mga Hentil, hindi Hudyo, na isang malaking hakbang sa pagpapalawak ng Kristyanismo sa buong mundo. Pagkilala sa kanyang apostoleship, si Pablo ay hindi kabilang sa orihinal na 12 apostol, ngunit kinikilala ng maaga niyang mga kasamahan at ng mga simbahan na kanyang itinayo ang kanyang pagiging apostol. Sa kanyang mga sulat, partikular na sa mga taga-Galacia, ipinagtanggol ni Pablo ang kanyang pagiging apostol, na binigyang diin na ang kanyang pagtawag ay direkta mula kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng tao. Mga taga-Galacia, mga sulat ni Pablo. Isang mahalagang aspeto ng ministeryo ni Pablo ay ang kanyang mga sulat sa iba't ibang simbahan. Ang mga sulat na ito, tulad ng mga taga-Roma to mga taga-Korinto, mga taga-Galacia at marami pang iba, ay naglalaman ng malalim na teolohikal na pagninilay at praktikal na patnubay para sa mga Kristiyano. Ang mga ito ay nagbigay ng matibay na pundasyon sa doktrina at kasanayan ng Kristyanismo. Pagtatag ng mga simbahan, si Pablo ay naglakbay ng malawakan upang ipahayag ang Ebanghelyo at magtatag ng mga simbahan sa iba't ibang lugar. Ang kanyang mga paglalakbay ay umabot sa Asia Minor, Greece at posibleng hanggang sa Spain. Ang mga simbahan na kanyang itinayo ay naging mahalagang bahagi ng lumalawak na Kristiyanong mundo. Pagsubok at pag-usig. Si Pablo ay nakaranas ng maraming pagsubok at pag-usig dahil sa kanyang pananampalataya at misyon. Sa kabila ng mga panganib, siya ay nagpatuloy sa kanyang gawain na nagiging halimbawa ng tapat na pagsunod kay Kristo. Ang kanyang mga paghihirap at pagtitiis ay nagbigay inspirasyon sa maraming Kristiyano sa buong kasaysayan. Conclusion. Ang pagsasama ni Matias at Pablo sa hanay ng mga apostol ay nagpapakita ng pagkilos ng Diyos sa pagpapanatili ng kanyang simbahan at sa pagpapalaganap ng kanyang ebanghelyo.
Si Matias ay pinili upang ipanumbalik ang kabuuan ng 12 apostol, habang si Pablo ay tinawag upang ipahayag ang mabuting balita sa mga Hentil. Ang kanilang mga buhay at ministeryo ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng plano ng Diyos para sa kanyang bayan at ang kahalagahan ng pagsunod sa kanyang tawag. Sa pamamagitan ng kanilang halimbawa, natutunan natin ang halaga ng pananampalataya, pagtitiis at masigasig na pagsunod sa misyon na ibinigay sa atin.